Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Mga kababayan, isa na namang makasaysayang sandali para sa ating sandatahang lakas. Sa unang pagkakataon, ipinakita na ng Philippine Marine Corps ang isa sa kanilang BrahMos Maritime Mobile Coastal Defense Battery, ang pinaka-advanced at pinakamakapangyarihang missile system na hawak ngayon ng Pilipinas. Kasabay ito ng pagdiriwang ng 75th founding anniversary ng Philippine Marine Corps, kung saan ipinakita nila ang kanilang mga bagong kagamitan at capabilities, kabilang na itong BrahMos system na tunay na game changer sa depensa ng ating bansa. Pero ano nga ba talaga ang kakayahan ng BrahMos? Gaano ito kalakas, at bakit ito tinatawag na carrier killer? At totoo bang bibili rin ng Philippine Army ng sarili nitong mga battery ng BrahMos? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Ang BrahMos ay isang supersonic cruise missile system na ginawa sa India sa tulong ng Russia, sa pamamagitan ng BrahMos Aerospace. Ang pangalan nito ay galing sa dalawang ilog, ang Brahmaputra River ng India, at Moskva River ng Russia, kaya tinawag na BrahMos. Isa ito sa pinakamabilis na cruise missile sa buong mundo, umaabot sa Mach 2.8 to Mach 3 o halos tatlong beses ang bilis ng tunog. Kapag pinakawalan ang missile na ito, halos imposible na itong harangin ng karamihan sa mga air defense systems. May range ito na nasa 290 hanggang 400 kilometers, depende sa variant. Ibig sabihin, kaya nitong tumama sa target mula sa malayong distansya, mula sa baybayin, pwedeng abutin ang mga barko o target sa kalagitnaan ng dagat ng West Philippine Sea. Ang pinaka-special sa BrahMos ay hindi lang bilis at lakas nito, kundi ang pinpoint accuracy, tumatama ito within 1 meter ng target. Isa itong precision strike weapon na sadyang idinisenyo para patumbahin ang malalaking barko, gaya ng mga destroyer o frigate ng kalaban. Noong January 2022, nilagdaan ng Pilipinas at India ang 375 million United States dollars contract para sa tatlong BrahMos Coastal Defense Batteries ng Philippine Marine Corps. Bawat battery ay may truck-mounted launchers, command and control vehicles, at missile reload units.
Ayon sa ulat, bawat battery ay maaaring maglunsad ng tatlong missile sa loob ng ilang segundo, sabay-sabay, patungo sa target sa dagat. Ang delivery ng unang batch ay nagsimula nitong April 2024, at ngayon, ipinakita na ito sa publiko sa anniversary ng Marine Corps, patunay na operational na ito, o malapit ng maging ganap na handa. Ang training ng ating mga Marines sa paggamit ng BrahMos ay isinagawa mismo sa India. Ilang buwan silang nag-training doon para masigurong kaya nilang i-operate at i-maintain ang system ng maayos. Ngayon, hawak na ng Pilipinas ang isa sa pinakamodernong anti-ship missile system sa buong Southeast Asia, isang malaking hakbang para sa ating external defense capability. Ang tanong ngayon, gaano kalakas talaga ang BrahMos? Sa mga defense experts, tinatawag itong ship killer dahil sa kakayahan nitong sirain ang malalaking barko gamit ang isang missile strike lang. Ang warhead nito ay may 200 to 300 kilograms na high explosive, at dahil supersonic ito, ang kinetic energy mismo ay sapat na para magdulot ng napakalaking pinsala. Bukod dito, kaya rin itong magmaneuver sa ere para iwasan ang mga radar at interceptors. Sa sobrang bilis nito, halos wala ng oras ang target para makaiwas. Ipinapakita nito na ang Pilipinas, na dati ay puro defensive lang ang kagamitan, ngayon ay may credible deterrent na laban sa mga banta sa ating maritime domain, lalo na sa West Philippine Sea, kung saan patuloy ang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China. Kung sakaling may barko ng ibang bansa na pumasok ng walang pahintulot sa ating teritoryo, maaari itong abutin ng BrahMos kahit hindi pa nakikita ng mata. Iyan ang essence ng Coastal Defense System, pinoprotektahan ang ating coastline gamit ang long-range strike capability. Ang BrahMos system ay nakatalaga sa Philippine Marine Corps Coastal Defense Regiment, CDR. Ito ang unit na responsable sa pagbibigay ng sea denial capability, ibig sabihin, kaya nilang pigilan ang pagpasok ng anumang puwersa ng kalaban sa ating karagatan. Ang deployment ng BrahMos ay parte ng mas malawak na plano ng AFP Modernization Program, Horizon 2 and 3, na layuning gawing handa ang bansa sa mga panlabas na banta. Ngayon, habang nagdiriwang ang PMC ng kanilang 75th anniversary, ipinakita nila hindi lang ang tradisyon ng katapangan ng mga Marines, kundi ang modernong mukha ng kanilang puwersa, mula sa amphibious vehicles hanggang sa state-of-the-art missile systems. Ayon sa ilang opisyal, hindi lang ito ceremonial display. Ang paglabas ng BrahMos sa publiko ay strategic message sa mga bansa sa rehiyon: handa ang Pilipinas na ipagtanggol ang sarili, at hindi ito magpapadala sa panggigipit o pananakot.
Ngayon, ayon sa Indian defense sources, may plano rin ng Philippine Army na bumili ng sarili nitong dalawang BrahMos batteries. Kung matutuloy ito, hindi lang coastal defense ang may kakayahan maglunsad ng missiles, pati ang Army ay magkakaroon ng land-based anti-ship strike power. Ito ay magbibigay ng mas malawak na coverage hindi lang mula sa baybayin ng Luzon o Palawan, kundi pati sa mga strategic inland areas kung saan maaaring itago at ilunsad ang mga missiles kapag kinakailangan. Ang ibig sabihin nito, ang Pilipinas ay unti-unti nang nagtatayo ng multi-layered deterrence capability na dati ay wala pa tayong kakayahan gawin. Ang pagdating ng BrahMos missile system ay hindi lang simpleng military upgrade. Isa itong simbol ng pagbabago sa mindset ng Philippine defense strategy mula sa internal security patungo sa external defense posture. Sa rehiyon ng Indo-Pacific, kung saan tumitindi ang agawan ng teritoryo at kapangyarihan, mahalagang may kakayahan ang Pilipinas na manindigan. Hindi naman ito nangangahulugang gusto nating makipaggera, pero kailangan nating ipakita na kaya nating ipagtanggol ang sarili. Ang pagkakaroon ng BrahMos ay nagpapadala ng malinaw na mensahe: kung sakaling may pumasok na banta, hindi ito basta-basta makakalapit. Ang kooperasyon ng Pilipinas at India ay isa ring malaking hakbang para sa mas malalim na defense partnership sa pagitan ng dalawang bansa. Sa katunayan, ang India ay handang mag-supply pa ng karagdagang system sa hinaharap, at bukas din ito sa joint production ng ilang components dito mismo sa Pilipinas. Sa kabuuan, ang pagpapakita ng BrahMos ng Philippine Marine Corps ay hindi lang simpleng display ng armas, ito ay simbolo ng pagbabago ng Pilipinas tungo sa mas matatag, moderno, at handang sandatahang lakas. Sa ika-75 taon ng Philippine Marine Corps, makikita natin na malayo na ang narating ng ating mga sundalo, mula sa mga amphibious operations hanggang sa pagkakaroon ng world-class missile capability. Ang tanong na lang ngayon, sapat na ba ang tatlong batteries ng BrahMos para sa ating depensa? O dapat bang dagdagan pa ito ng Army at Air Force para sa mas matibay na deterrence? Ano sa tingin ninyo, mga kababayan? Handa na ba ang Pilipinas sa bagong panahon ng defense modernization? Ito ang PHMalaya, at ito ang ating defense update. Mabuhay ang Philippine Marine Corps! Mabuhay ang sandatahang lakas ng Pilipinas! At higit sa lahat, mabuhay ang Pilipinas!